Mukhang lalarga na naman, bossing ah.
Oo, eh, magmimerienda kami.
Alagang-alaga talaga kayo dito.
Siyempre, ganun talaga. Hindi bawal kami magutom.
Lalo na si Kuya Mar.
Bawal magutom ang... Pare, di ba bawal magutom ang driver?
Tama. Magagalit ang pamahalaan.
Oo, oh, nakita mo na eh. Ganun talaga kami ka.
Pakaangas.
Alagang-alaga talaga kami dito.
Pero bossing, kasama ako sa pagmimerienda nyo, bossing ah.
Kuha natin yan. Kuha natin yan sa ng
Hindi ako maiiwan.
Oh, sige, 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 sige.
Hindi, kuha na ng tubig.
Testing. Testing.
Ha? Yan lang, hindi malamig. Ba, kailangan mo pa ba ng malamig?
Ang ganda nitong tinuluyan nyo, bossing, no? Ang lamig-lamig.
Maganda dito.
Oo, hindi. Maaga na tuloy.
Pare, anong oras na ba?
Oras na para kumain.
Oo nga.
Eh, nakaligo na.
Pindutin nyo na. Sa low gravity tayo.
Hindi tayo kasya dyan yata.
Tanggal yung ulo. Hindi pa.
Ay. Oh, mali na pindot eh.
Hindi, sa taas tayo. Oo nga, sir.
Ha?
Sir. Pero sa
Pindutin mo ang baba.
Ah, oh, sige, oh.
In case of
Hmm?
second floor pala.
Ano na? Sir.
Right.
Ako, chat pala.
Baba.
Tao po?
Lakas na talaga nakakaupo na sir.
Tao po, mawalang galang po.
Nakaupo na sir. Panalo pa din.
Ito, testingin natin sa hagdan.
Ito ko lang ano, Marisa.
Ito, may hagdan dito.
Dala. Para mabawasan yung
Ay, hagdan.
Mahaba-habang agakbangan to, bossing ah.
O, kaya nga, bababa kami ng hagdan para exercise na rin.
Anak baka naman, bossing, papagodin mo ako eh.
Kaya masyadong nagagalit. Ito na nga kami.
Sigurado, bossing, at sarap na naman ng merienda ngayon dito. Bilis-bilisan na natin, tara.
Siyempre, hinihintay na kami dun.
Sumasakit na yung mga binti ko, bossing ah, nabaguhan yata.
Hindi ka lang sanay.
Si Kuya Mar, oh.
Eh, yan ang pinakabata sa amin.
Huwag niyong lalayuan, bossing, at medyo aalalayan nyo.
O kaya nga nakaalalay kami sa kanya eh.
2,000 years later.
Katatanim lang? O dati na?
Hindi, dati na.
O, gano'n naman pala eh.
Natural lang tumubo yun, natural lang tumubo.
Ang sarap ng bilo-bilo dito sa Baguio.
Kala mo nasa Baguio pa eh.
Pakita mo naman yung konting tanawin, bossing.
Ito.
Ang ganda sana, bossing, kaya lang walang tigil ang ulan, ano? O ito na naman si Kuya Mar, oh.
O, yan yung pinakabata sa amin. Sa susunod. Oh. O, yung pangatlo, oh. Kwan siya, Mm. Yung ano, yung bilo-bilo sa Santa Cruz, medyo maalat-alat, nilalagyan ng asin.
Nang madalan mo. Hindi mo siguro. Kakatakot ng video na lang.